Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, 10 minuto makalipas ang alas 11 ng gabi.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sa ulo ng mga balita, mga OFW may bagong pag-asa para sa sariling bahay.
Headline.
Personalized student beep cards available na sa September 15 ayon sa DOTR.
Headline.
Duterte Youth Partylist hiniling sa Supreme Court na maglabas ng TRO laban sa kanselasyon ng kanilang registration sa Comelec.
Headline.
Panelo kay PBBM, tigilan na ang pamumulitika versus VP Sara Duterte.
Headline.
DOJ pipirma na ng lookout bulletin order laban sa DPWH at kontratista.
Headline.
At para naman sa ating international news, Kim, Putin at Xi Jinping nagsama sa Beijing military parade.
Headline.
Sa Sports News, NU didepensahan ang title sa 2025 SSL Unity Cup, 16 na teams sasali.
Headline.
At sa ating showbiz news, The Bodyguard, the Musical magbubukas sa Proscenium Theater sa Makati sa Setyembre 26.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Magandang gabi mga kapartner, narito na ang balita ngayong araw ng Miyerkules, September 3 sa taong 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, ako po si Zairil Libranda.
At ako naman po si Sherry Alfonso.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Sa unang bugso ng ating balitaan, magiging available na sa September 15, 2025 ang personalized na student beep cards. Ayon ito sa Department of Transportation itong Martes, September 2, maaring makuha ang mga discounted card sa alinmang linya ng Metro Rail Transit o Light Rail Transit. Sa personalized student beep cards, otomatikong magkakaroon ng 50% discount sa pamasahe sa tren ng mga estudyante. Para maka-avail naman sa discount, magpakita lang ng valid school ID o school registration ang mga estudyante. Ang discounted beep cards ay valid lamang sa isang taon ngunit maaari itong i-renew sa susunod na taon. Samantala, ang discounted beep cards para sa persons with disabilities at senior citizens ay hindi na kailangan pang i-renew gaya ng mga para sa estudyante.
Sonshine News Blast.
Marami pa ring mga Pilipino ang nagsasabing walang pagbabago sa kalidad ng kanilang buhay kumpara noong nakaraang taon. Batay ito sa survey ng Social Weather Stations noong June 2025 na inilabas nitong September 2, 2025. Sa datos, 42% ng mga respondent ang nagsabing walang pagbabago sa kanilang buhay kumpara noong nakaraan na 12 buwan. Nasa 35% naman ang nagsasabing bumuti ang kalidad ng kanilang buhay habang nasa 23% ang nagsabing lumala. Ang survey ay May 1, 200 face-to-face respondents.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, sinimulan na ngayong araw, September 3, 2025, ang konstruksyon ng Ortigas Station ng Metro Manila Subway Project sa Pasig City. Partikular na itatayo ang stasyon malapit sa Meralco Avenue. Ayon sa Department of Transportation, orihinal sana itong sinimulan noong October 2023 ngunit na delay dahil sa right-of-way issues. Sa ngayon ay nasa 95% na ang right-of-way issues na ang naresolba. Target naman ng ahensya na matapos ito sa loob ng 3 taon at maging operational sa loob ng 5 taon.
Sonshine News Blast.
Samantala, DepEd ikinokonsidera ang pakikipagtulungan sa mga LGU sa pagtatayo ng classrooms. Narito ang balita ni Jason Rubrico.
Karamihan sa mga proyektong pang-edukasyon, kabilang ang pagpapatayo ng mga silid-aralan, ay dumadaan sa Department of Public Works and Highways. Pero ayon sa Department of Education, nagiging hamon dito ang kabagalan ng konstruksyon. Kaya't naghahanap na ng paraan ang kagawaran upang mapabilis ang pagtugon sa kakulangan ng mga silid-aralan. Ikinukonsidera ngayon ng DepEd ang posibilidad na pahintulutan ang mga lokal na pamahalaan na direktang makilahok sa pagpapatayo ng mga classroom sa buong bansa. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, mas tumatagal ang paghihintay ng mga mag-aaral dahil sa mga delay sa konstruksyon.
Kaya aniya, dapat nang makahanap ng mas mabilis at mas matalinong paraan ng pagpapatayo ng mga paaralan katuwang ang mga lokal na pamahalaan at iba pang partner na pinakamalapit sa mga komunidad. Nais ng DepEd na magkaroon ng mas malaking flexibility sa 2026 General Appropriations Act o GAA na kailangan ng pag-aproba ng Kongreso upang mas direktang makalahok ang LGU at iba pang katuwang sa pagpapatayo ng mga paaralan. Gayunman, binigyang diin ng DepEd na magkakaiba ang kakayahan ng bawat LGU. May ilan na may sapat na teknikal na kaalaman, pondo at pamamahala upang mabilis na maisagawa ang mga proyekto, habang ang iba naman ay mangangailangan pa ng dagdag na tulong. Bilang tugon, pinag-aaralan ng kagawaran ang mga mekanismo tulad ng isang accreditation system upang maitugma ang mga gawain batay sa kahandaan. Gayon din ang pagbibigay ng suporta sa mahihirap na LGU sa pamamagitan ng technical assistance, co-financing o clustering. Magpapatuloy pa rin ang paggamit ng standardized classroom designs, cost ceilings at mga teknikal na pamantayan na itinakda ng DepEd upang matiyak ang kaligtasan at kalidad ng mga proyekto sa buong bansa. Samantala, iginiit ng ahensya na nananatili pa ring opsyon ang pakikipagtulungan sa DPWH kung kinakailangan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, Duterte Youth umapila sa Supreme Court laban sa kanselasyon ng kanilang registration. Narito ang balita ni Margot Gonzalez.
Lumapit na sa Korte Suprema ang Duterte Youth Partylist para harangin ang kanselasyon ng kanilang registration base sa desisyon ng Comelec en banc. Naghain ito ng petition for review on certiorari dahil para sa party list may grave abuse of discretion o labis na pag-abuso ng kapangyarihan sa ginawang desisyon.
Kaya lang na online registration.
Apela nito sa kataas-taasang hukuman na magpalabas ng temporary restraining order, status quo ante order at magsagawa ng special raffle para ito'y agad na marisolba. Ayon kay Duterte Youth Partylist Chairperson Ronald Cardema, binaluktot ng COMELEC ang batas dahil hindi anya responsibilidad ng party list na ito ang gumawa ng publication para sa accreditation kundi ang COMELEC na siyang ginawang basehan ng komisyon para kansilahin ang registration.
Kung pwede naman, yung biometrics ay kuhanan na lang ng picture, papadala lang ng picture sa
Naniniwala si Cardema na papanigan ng SC ang kanilang urgent petition.
Ating mga kababayan Pilipino na diskubre ngayon na kalokohan ng iba't ibang ahensya, pag-order ng
Giit ni Cardema, hindi makatarungan na hindi sila makaupo sa pwesto gayong mahigit 2 milyong Pilipino ang bumoto sa kanila noong nakaraang eleksyon. Dagdag pa niya, tanging ang Duterte Youth lang umano ang lumalaban sa korupsyon, ghost projects at mga grupong kontra sa gobyerno.
Pag hindi mo pa pinagtanggol ang Supreme Court, ano pang basihan ng hustisya sa bansa? Lahat ng law students, lahat Kita ng milyon Pilipino po ang kanilang binotong kinatawan sa Kongreso.
Patutsada pa ni Cardema, hindi lang pera, kundi maging ang mga boto ay ninanakaw na rin ngayon.
Every 3 years na nga lang tayo babawi na iboboto natin yung gusto natin na kinatawan natin sa Kongreso para sila ang matapang na magsalita doon. Ninakaw pa sa atin yung ating pag-assume ng SONA. Kaya masabi ko sa inyo, yung galit ng taong bayan, sinusubukan nitong COMELEC. Yung boto ng taong bayan na sinasabi sagrado ang kada isang boto, winalang yan ng COMELEC. 2.3 million na boto. Boto ng mga pulis, boto ng mga sundalo, boto ng mga iba't ibang Pilipino sa buong mundo, at boto ng lampas 2 milyong Pilipino. At sigurado po tayo, dito sa final natin, kakatigan tayo ng Korte Suprema. Hindi yan yung parang baka sakali na 50-50. Pag nakita ng Korte Suprema yung batas, at kung paano sinunod yun ng Duterte Youth Party List, at kung paano tinwist ng COMELEC, alam nyo na ang desisyon ng Korte Suprema doon.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Nasabat ng pulisya ang nasa 1.6 na milyong pisong halaga ng shabu sa isinagawang buy-bust operation sa Sitio Ampatuan, Barangay Bongued, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, pasado alas 4:30 ng hapon noong Setyembre 1. Pinangunahan ni Police Lieutenant Colonel Esmael Madin, Chief of Police ng Datu Odin Sinsuat, kasama ang mga operatiba ng Maguindanao del Norte. Ang operasyon na nagresulta sa pagkasawi ng high-value target na sangkot umano sa iligal na droga. Kinilala ang nasawing hinihinalang shabu dealer na si Mandangan Noden alias Nod at ang kanyang anak na si Iverson alias Iver. Narecover sa mga suspek ang 5 sachet na hinihinalang shabu na may bigat na 240 grams na nagkakahalaga ng mahigit 1.6 na milyong piso, isang M16 rifle, isang M14 rifle, dalawang magazine ng Glock 9mm at buy-bust money. Bukod naman sa nasawing mag-ama, naaresto rin sa naturang operasyon ang isa pang anak ni alias Nod na si Daboy. Ang naarestong suspect kasama ang mga nakumpiskang ebidensya ay dinala sa Datu Odin Sinsuat Municipal Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon alinsunod sa batas.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, sang-ayon si Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman na umupo sa deliberasyon ng Bicameral Conference Committee para magwardyahan ang pag-usad sa panukalang 2026 national budget. Ito ay kung mabibigyan ng pagkakataon at otorisasyon ng Kongreso. Ito ang naging pahayag ni Pangandaman matapos imungkahi ni Senator Rodante Marcoleta na umupo ang budget chief sa BICAM proceedings upang maiwasan ang anay mga adjustment sa panukalang pambansang pondo na hindi na naisa sa publiko bago ito mapirmahan bilang General Appropriation Act. Saad ng kalihim, napapanahon ang mungkahi ng senador sa gitna ng panawagang gawing bukas o mas transparent ang budget process. Pahayag pa ni Pangandaman, bukas siya sa naturang suwestyon upang masiguro na magagwardyahan ang 2026 budget at hindi mababalewala ang mga prioridad ng proyekto ng pamahalaan. Nitong Setyembre 2, ipinagpatuloy ang briefing sa Development Budget Coordination Committee o DBCC sa Senate Committee on Finance hinggil sa 2026 National Expenditure Program o NEP o panukalang pambansang budget para sa susunod na taon na nagkakahalaga ng 6.793 trillion pesos.
Sonshine News Blast.
Higit 100 billion ang nawala sa gobyerno mula 2023 hanggang 2025 dahil sa anomalya sa flood control projects ayon sa Department of Finance. Alamin ang buong detalye ng balita kay Sheena Torno.
Ordered, or I will order today, a pause to all biddings of locally funded projects nationwide.
Yan ang matapang na pahayag ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon sa patuloy na investigasyon ng gobyerno sa kontrobersyal na mga flood control project na kinaharap ng ahensya.
Pause. Why ako nagpapapause? Bakit ako nagpapapause? Kasi kailangan muna namin i-review at aralin based on the President's
Alinsunod anya ito sa direktiba sa kanya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Giit ni Dizon, hindi lamang proyekto na may kinalaman sa flood control ang pansamantala niyang pinatitigil.
Why ako nagpapapause? Bakit ako nagpapapause? Kasi kailangan muna namin i-review at aralin based on the President's directive to clean house. Any more money of the government, of the DPWH, thrown sa ilog. Ayaw na niyang matapon na naman sa ilog ang mga pera at ang mga proyekto ng taong bayan.
Sabi pa ng kalihim na ang desisyong ito ay bahagi ng nakikita niyang hakbang para makabuo ng mga safeguard kontra ghost at substandard projects. Isususpindian niya nito sa loob ng 2 linggo ang bidding at inaasang ilalabas ang mga resulta ng review o investigasyon sa mga susunod na linggo. Hiniling na rin ni Dizon sa Department of Justice at Bureau of Immigration na ilagay sa lookout bulletin ang ilang opisyal ng DPWH at kontratistang sangkot umano sa anomalya. Kabilang sa nilabas na listahan ng ahensya ang mga officer in charge at Assistant Regional Director, Finance and Procurement Section at iba pa.
Ramdaman namin, yung bang damdamin na nakaka-relate ka sa kanila na dati naman ganito rin kami.
Kasama na rin ang mga kontratistang sina Sara at Curly Discaya na nagmamay-ari ng ilang construction companies, Mark Alan Arevalo ng Wawaw Builders at Lawrence Lubiano ng Centerways Construction and Development Incorporated na umano'y nagbigay ng 30 million pesos sa kampanya noon ni Senate President Chiz Escudero. Sa ngayon, pirmado na ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla ang listahan ng 26 Na kabilang sa Immigration Lookout Bulletin Order.
And that's one thing that we might have to talk to the Chief Justice about. Kasi
Samantala, iniulat naman ng Department of Finance na aabot sa 118.5 billion pesos ang nawalang pondo sa gobyerno mula 2023 hanggang 2025 dahil sa anomalya sa flood control projects. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, kung wala ang mga pagkaluging ito, maaring umabot sa 6% ang paglago ng ekonomiya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, Panelo kay PBBM, tigilan na ang pamumulitika laban kay VP Sara Duterte. Si MJ Mondejar magbabalita.
Bakit hindi siya nag-recuse? Ha? Masyadong maliwanag, nagkukutsabaan kayo lahat para maipasok niyo si Remulla. Kaya dapat hindi niyo ipasok, ipagpilitan si Remulla.
Para kay dating Chief Presidential Legal Counsel Sal Panelo, hindi dapat ipagpilitan ng administrasyon na gawing ombudsman si Justice Secretary Boying Remulla. Si Remulla ay may kinakaharap na kaso sa ombudsman kaugnay sa pagpapadala kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC kung saan complainant si Senator Imee Marcos. Ayon sa 2020 Revised Rules ng Judicial and Bar Council o JBC, ang government body na namumuno sa pagpili ng mga maestrado at ombudsman na maaari ma-disqualify ang aplikanteng may nakabinbing kasong kriminal o administratibo. Kailangan din nila magsumite ng clearance mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at dagdag na clearance kung may reklamo administratibo tulad ng kaso ni Remulla. Ngunit para kay Panelo, nasa presidente pa rin ang pagpapasya sa issue.
Mr. President, talaga bang ikaw gusto mong sirain ang sirain ang sarili mo? Ang hirap mong ipagtanggol. Kasi nga ikaw gumagawa mismo ng kalokohan mo. Kalokohan nila. Complicit ka eh. Tinotolerate mo sila eh.
Bukod sa issue sa JBC, sinabi ni Senator Imee Marcos na may ugnayan umano sa pagitan ng bagong talagang OIC Ombudsman na si Dante Vargas at Remulla. Aniya, naging kaklase ng asawa ni Vargas si Remulla sa University of the Philippines College of Law. Sinabi rin ni Senator Marcos na nakararanas umano ng matinding pressure si Acting Ombudsman Vargas upang ibasura ang mga kasong kriminal at administratibong isinampa versus Remulla para umano maging qualified ito bilang ombudsman.
Kaya gustong-gusto man kita ipagtanggol dahil hanga ako sa tatay mo. Eh paano kita ipagtatanggol sa ginagawa mo? Pinagpipilitan mo yan si Remulla. Sapagkat si Remulla, hindi naman yan papasok dyan kung hindi mo tinimbrehan yan na gusto mong ilagay dyan.
Sa huli, nanawagan si Attorney Panelo kay PBBM na itigil na ang pamumulitika laban kay VP Sara Duterte at ituon ang buong atensyon ng pamahalaan sa mas mahalagang isyu ng lipunan gaya ng flood control controversy.
Tigilan nyo na yan. Meron ka pang halos 3 taon pa o mga 2 taon mahigit upang makarecover ka para yung tatay mo ay maging proud sa'yo. Sayang ka, sayang, sayang ka, BBM, sayang ka.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Mas pinadali na para sa overseas Filipino workers ang pagkakaroon ng sariling bahay sa ilalim ng bagong guidelines ng Pag-ibig Fund para sa Expanded Pambansang Bahay para sa Pilipino Program o 4PH. Wala nang limitasyon sa sahod ng mga OFWs na nais mag-avail ng home financing. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, malaking tulong ito para sa mga OFW na matagal nang nangangarap makapagpatayo ng sariling bahay sa Pilipinas. Sa inilabas na Pag-ibig Fund Circular No. 473, tinanggal na ang requirement na nakabatay sa decile classification ng kita. Ibig sabihin, kahit anong sahod, kwalipikado na ang isang OFW na mag-apply para sa pabahay program. Layunin ng hakbang na ito na magbigyan ng abot-kayang financing options ang mga migranteng manggagawa at maisama sila sa programang 4PH ng pamahalaan.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, ipinahayag ng Malacañang ang pagsuporta sa panukala ni Senate President Francis Chiz Escudero na bumuo ng isang negative list o talaan ng mga proyekto pang imprastruktura na hindi dapat pondohan sa ilalim ng panukalang pambansang budget para sa 2026. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, bukas ang administrasyon sa naturang mungkahi ng senador. Binanggit ni Escudero na ang pagbuo ng negative list ay proactive na hakbang upang matiyak na hindi mapupunta ang pondo sa mga hindi mahalagang proyekto gaya ng mga overpriced na reflective studs, slope protection nets, pintura at iba pang vanity projects tulad ng mga waiting shed, swimming pool at signage. Matatandaang inamin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang proposed 2026 budget ay may laman pa ring insertions na kailangang linisin. Samantala, nang tanungin si Usec Castro ukol sa panawagan ni Escudero na magkaroon ng moratorium o pansamantalang pagtigil sa mga bagong flood control projects sa 2026 dahil sa bilyong pisong unutilized funds sa ilalim ng 2025 budget. Sinabi niyang sinimulan na ni DPWH Secretary Vince Dizon ang aksyon sa isyong ito.
Sonshine News Blast.
DOJ pipirma na ng Lookout Bulletin Order versus DPWH execs. Kontratista si Margot Gonzalez magbabalita.
Humiling ang DPWH sa Justice Department na makapagpalabas ng Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO laban sa mga kontratista at mga opisyal ng DPWH kaugnay ng investigasyon ng gobyerno sa mga anomalya sa flood control projects. Agad itong sinang-ayunan ni Justice Secretary Boying Remulla at sinabing nakatakda na niyang pirmahan ang order. Kasama sa listahan ang 26 na pangalan, kabilang mag-asawang Discaya ng Alpha and Omega, gayon din ang St. Timothy Construction, Wawa Builders, SunWest Incorporated at 11 pang kontratista. Mula naman sa hanay ng DPWH, kabilang sa request ng ILBO ang ilang OIC at District Engineer. Ayon kay Remulla, posibleng tumakas ng bansa ang mga ito.
Bakit importante din sa inyo na mabigyan sila ng ILBO sa investigasyon ito?
Kasi ang tendency ng tao, tumakas talaga. At the earliest opportunity, tatakas yan.
Inatasan na rin ni Remulla ang National Bureau of Investigation na magsagawa ng sariling investigasyon kaugnay sa issue sa flood control projects.
We will mobilize the NBI for that. Kanina, kinausap ko yung isang NBI agent, pinapunta ko rito. Kasi gusto kong mag-form ng NBI ng isang grupo that will take it, will do this. Yung investigation, yung backup ng DOJ.
Si Bureau of Customs Commissioner Ariel Nepomuceno inayunan ang pagpapalabas ng ILBO ng malaking bagay daw sa investigasyon. Ayon dito, iniimbestigahan at hahanapin daw nila ang 80 sasakyan ng mga Discaya na nabunyag sa Senado. 12 sa mga sasakyan ng mga Discaya kasalukuyan ng kontrolado ng Customs at bantay sarado na ng iba pang ahensya ng gobyerno matapos ang kanilang ginawang search operation. Sisilipin ng BOC kung may nalabag ang mga ito sa customs law.
Kontrolado na ng BOC yung garahe po na yan. Binabantayan po yan ng BOC, ng Philippine Coast Guard, ng Highway Patrol Group sa ilalim ni Colonel Hans Marantan, at nandyan din po ang local Pasig Police. Kung mahirapan pong bumiyahe po yung mga pinaghihinala po natin, at least yung nasa watchlist sila or lookout bulletin, at least malalaman natin kung sakasakali magkaroon po ng finality investigation, alam po natin nasaan sila. Importante po yan upang mas madali nating mapanagot yung mga nagkasala sa batas.
Ang Senate Blue Ribbon nagpadala din ng request sa DOJ para sa nasabing ILBO. Ayon naman kay Senate Minority Floor Leader Tito Sotto III, posible ring hindi lang ILBO kundi hold departure order ang hilingan nila laban sa mga kontratistang patuloy na hindi sumisipot sa pagdinig.
Makakatulong yan sapagkat paano kung layasan tayo ng mga sa abroad? Makakatulong yan sapagkat paano kung layasan tayo ng mga yon? Nagpunta sa abroad, ang daing pera ng mga yon. Di ba? Kayang-kaya nun, mamuhay sa abroad. O paano yun? Di wala na tayong hahabulin, wala na tayong tatanungin.
Tsaka sinabi mo na nga kanina na still are still subject at the Senate Blue Ribbon. Pwede sila i-cite in contempt.
Oo, pag hindi sila umattend.
Pag na-cite in contempt sila, ground for, hindi na lookout.
Arrest.
Ba, una, hold departure order na.
Pwedeng arrest. Oo, hold departure order. Saka pwede namin arestuhin.
Katulad din kay Harry Roque. Oo.
Oo, nangyari sa, ginawa namin sa Pharmally yan, ginawa namin sa PhilHealth yan dati.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. International News Blast.
Magkakasamang dumalo sina North Korean leader Kim Jong-un, Russian President Vladimir Putin at Chinese President Xi Jinping sa military parade sa Beijing nitong Miyerkules. Ito ang unang pagkakataon sa loob ng 66 na taon na nagsama ang mga lider ng Pyongyang, Moscow at Beijing bilang pagpapakita ng kanilang pagkakaisa laban sa kanluran. Sa talumpati, binigyang diin ni Xi Jinping na hindi mapipigilan ang muling pagbangon ng mga Chino at naninindigan sa landas ng mapayapang pag-unlad. Ginanap ang parada sa Tiananmen Square bilang paggunita sa ika-80 anibersaryo ng pagkapanalo ng China laban sa Japan at pagtatapos ng World War II.
Sports, Sports News Blast.
Dedepensahan ng National University ang titulo sa 2025 Shakey's Super League Preseason Unity Cup simula Setyembre 20 sa Playtime Filoil Center, San Juan. Saklaw ng torneo ang 16 kolehiyong koponan, 6 mula UAAP at 10 mula NCAA. Hindi kasali ang De La Salle at UE dahil sa rebuilding ng line-up. Ipatutupad ang all-to-play format at hahatiin ang team sa apat na pool para sa single round-robin preliminaries. Top 2 sa bawat pool ang aabante sa quarterfinals, knockout ang semis at bronze match habang best of 3 ang finals. Ayon kay NU coach Regine Diego, gagawin nila ang lahat para maipagtanggol ang korona. Ang Unity Cup ay pagtatapos ng matagumpay na season ng SSL, kasunod ng Girls Volleyball Invitational sa Davao, Cebu at Batangas.
Showbiz News Blast.
Magbubukas sa Proscenium Theater sa Makati City sa September 26 ang The Bodyguard, the Musical. Tampok ang mga kanta ni Whitney Houston at batay sa sikat na pelikula nina Kevin Costner at Whitney Houston. Bida si Christine Allado bilang Rachel Maroon at sa British actor naman na si Matt Baker bilang Frank Farmer sa kanyang unang pagtatanghal sa Asia. Kasama rin sa cast ang mga lokal na performers tulad nina Sheena Palad, CJ Navato at Tim Yap. Ang production na ito ay iniangkop sa Filipino audience at inaasahang magdadala ng nostalgia para sa mga tagahanga ng musika ni Whitney Houston.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
At para po sa ating words of the Son, for whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith.
Sapagkat ang sinumang anak ng Diyos ay nagtatagumpay sa sanlibutan, at ito ang pagtatagumpay na dumadaig sa sanlibutan, ang ating pananampalataya.
Sunshine News Blast.
Mga kapartners, 113 days to go before Christmas.
Ayan po, inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong araw ng Miyerkules, September 3 sa taong 2025. At sa muli po, sa ngalan ng buong puwersa ng DZAR 1026 Sonshine Radio Manila, para sa Diyos at sa Pilipinas na ating mahal. Kami po ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako po si Zairil Libranda.
Ako naman po si Sherry Alfonso. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang gabi.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.